Tao po! Hi! We're new in the neighborhood. I'm Jane nga pala. Kami yung bagong lipat dyan.
I'm Ian po. Uh, wala pa po yung mama ko eh.
Ah, nice to meet you, Ian. Ah, sige, balik na lang ako kapag nandyan na yung mama mo.
Hindi, okay lang po. Pasok po kayo.
Ah, ah, para...
Padating na din naman po si mama. Ah, tulungan ko na po kayo sa suha niyo.
Ah, sige. Salamat.
Upo po kayo. Ay, nandiyan na po pala si mama.
Ay, ay anak!
Ma.
Oh, meron ka pala tayong bisita.
Opo, ma. Um, bago lang po natin kasama sa neighborhood po.
Oh.
Hi! Ah, Jane nga pala. Kami yung bagong lipat dyan.
Hi! Hi, Jane! Rachel. Uy, ang saya naman. Meron kaming bagong kapitbahay. Mukhang matutuwa tong anak ko, ah. Ay, sinong kasama mo? Husband mo at saka mga anak mo?
Ah, hindi. Single mother ako.
Mm.
Ah, may anak ako isa, lalaki rin.
Naku, matutuwa to kasi wala naman siya masyadong kaibigan dito eh.
Oo, yung anak ko nga rin eh. Sana nga mag-enjoy siya dito. Yun talaga, wala talaga halos kaibigan. Mahiyain kasi eh.
Naku, huwag po kayong mag-alala. Um, pwede ko po siya pakilala sa mga friends ko dito.
Talaga? Salamat ah. Matutuwa yun kapag sinabi ko sa kanya mamaya.
Basta anytime, punta ka dito.
Ah, sige po, paano? Mauna na ako, baka naistorbo ko na kayo.
Naku, hindi. Pero basta anytime na gusto mo pumunta dito, magkwentuhan tayo, ha?
Nice to meet you.
O, sige.
Ah, hatid ko lang.
O, sige na.
Ma, mukhang mabait yung bagong kapitbahay natin, no?
Hmm? Ikaw talaga, tumigil-tigil ka, ha? Ayan ka na naman. Hmm?
Ano po yun, ma?
O, ayan na. Yung sorpresa ko sa'yo, binili na kita ng cellphone sa Cellboy. Yan, siguradong legit at may warranty pa.
La! Thank you so much, ma! <laughs> Love you, ma! <laughs>
Of course, because you're always been a good son, anak. O, ayan na, ha?
Oh.
Tulungan ko na po kayo, Miss Jane.
Ah, salamat. Pero kaya ko na to. Tsaka napaka-formal naman ang tawag mo sa akin. Pwede namang tita na lang.
Naku, mas lalong hindi, no? You look so young to me naman po eh.
Naku, napakabulero mo naman, iho. Ikaw talaga.
Naku, hindi po ako nagbibiro ah. Pwede nga lang, ligawan ko kayo eh.
Hala, ano ka ba? Pwede mo na nga ako maging nanay. Parang anak na kita eh. Ikaw talaga.
Eh, di po ba sa love naman, age doesn't matter?
Ikaw, loko-loko kang bata ka. Halika na nga, total tinulungan mo ako sa groceries ko. Pagmemeryandahin kita. Halika.
Eh, sige po.
Oh, nandyan ka na pala. Saan ka galing?
Um, ma, galing po ako na Jane eh. Ah, tinulungan ko siya magbuhat ng mga grocery niya, tsaka nagpamerienda na din.
Hmm, teka muna. Parang wala ka namang galang kay Jane ah. First name basis. Nak, ayoko maging bastos ka. Hindi kita tinuruan ng ganyan. I want you to respect her.
Um, ma, she looks so young po kasi.
Mm.
Um, can I tell you something po?
Nako. Sige, sabihin mo na. Pero parang alam ko na.
Ma, magagalit ka po ba if I court her?
Ha? Bakit siya? Um, anak, I just want to be honest with you, ha? Hindi naman ako against kasi matanda siya, bata ka. Pero kasi ayoko masasaktan ka. Tsaka kung ano sasabihin ng, ng mga ibang tao. O sige, I'll be honest with you, ha? Kasi ayoko masaktan ka. Plus, baka crush mo lang si Jane. At ayoko yung may sasabihin sa'yo yung mga ibang tao. Worried ako, anak. Ayoko masaktan ka.
Ma, bakit naman iisipin yun? Kung masasaktan ako, edi masaktan. At least, di ba na-express ko naman yung pagmamahal ko sa kanya?
Pero kasi, nak, worried ako sa'yo. Ayoko maranasan mo yung naranasan ko. Na-in love din ako before sa mas bata sa akin. Pero, mas pinili kita kasi mas importante ka sa akin. Kaya nag-decide ako makipag-break. Floyd, kailangan na natin itong itigil. Kasi mali eh. Pwede na kitang maging anak. Tapos paano kung may makakita sa'yo na kasama ko?
Eh, wala akong pakialam sasabihin ng ibang tao. Basta ang alam ko ay mahal kita. At totoo yung nararamdaman ko sa'yo.
Hindi. Hindi ganun kadali. Hindi ko alam paano ko to sasabihin sa anak ko. Ikaw, paano mo sasabihin sa mama mo?
Eh, sasabihin ko sa mami ko. Tsaka sasabihin mo sa anak mo.
Hindi. Floyd, makinig ka ha. Huling pagkikita na natin to. Tama na. Tigil na natin to.
Bakit hindi mo naman sinabi sa akin, Ma? Maintindihan naman kita eh.
Ay, anak, kasi ayoko ma-disappoint ka sa akin. O, ikahiya mo ko. Mas importante ka sa akin.
Ma, you deserve to be happy. Nasa new generation na tayo ngayon. Wala nang mas bata o matanda. Kahit sino pa pwede mong magustuhan.
Ay, nako anak, sinasabi mo lang yan sa akin para payagan kita ligawan si Jane.
Ma, <laughs> hindi siya ganun, Ma.
Mm. Mm-hmm.
Kasi ganito yun, Ma. Bakit si Papa? Magkasing edad naman kayo, ah. Pero niloko ka niya.
Mm. Mm.
Oh. Tsaka, Ma, kahit naman bata, pwede ka seryosuhin eh.
Ay, ikaw talaga, okay na ako. Naka-move on na ako. Mas importante sa akin, ikaw. I love you, anak.
I love you too, Ma.
Mm.
So, ano po, <laughs> payag ka na?
Ay, mapipigilan ba kita? Pero ha, huwag mong pipilitin na magustuhan ka ni Jane. Ayoko masaktan ka.
<laughs> Opo, Ma. Promise, promise, Ma. <laughs>
Ayan, yan. Promise, promise mong yan, ha?
Um, hi. Nandiyan ba si Jane?
Ah, si Mami, nandito. Tara, pasok ka.
Ah, sige.
Tara.
Salamat. Ah, ikaw pala yung sinasabing anak niya. Kami lang dyan sa kabila eh.
Ah, ikaw pala yun, no? Nabanggit ka nga sa akin ni Mami. Sayang lang nung nagkita kayo, wala ako doon. Di ko tuloy na-meet yung mami mo.
<laughs> Lagi lang kasi siya nasa bahay eh. Busy siya dun sa online business niya. Pag free kayo, bisita kayo sa amin.
Sige ba? At least, meron na akong bagong kaibigan. Tsaka, hindi na ako malulungkot.
Bakit ka malungkot? Siguro heart problem yan, no?
Ah, oh bro. Minsan na kasi ako nang nagmahal ng sobra. Kaso, <laughs> nakipag-break pa sa akin. Paano? Mas matanda daw siya, mas bata ako. Parang na daw niya akong anak. Pero, ayun. Grabe yun. Minahal ko siya ng sobra. Kaso, hindi siya naniwala sa akin.
Ay, grabe naman pala yun eh. Alam mo, totoo nga sinabi ko din yun sa mama ko eh. Kasi age doesn't matter naman talaga. Kahit naman tayo sa edad natin eh. Pwede naman tayo magmahal. Kaso nga lang, hindi niya sinabi sa akin eh. Baka daw kasi di ko maintindihan. Baka di ko matanggap.
Alam mo, ganyan din sinabi niya sa akin eh, na baka raw hindi siya matanggap ni Mami. Nice. Namiss ko tuloy siya.
Brother, huwag ka sana magalit sa akin na. Pwede akong magtanong sa'yo?
A- ano yun?
Um, pwede ko ba ligawan ng mama mo?
Si Mami? Eh sa akin, eh, wala namang problema. Ang tanungin mo ay siya, si Mami ko. Dahil simula nung iniwan siya ni Daddy, eh, hindi na muli siyang naniwala sa pag-ibig na yan. Pusong bato na yun. Kaya mahihirapan ka dun. Tsaka bata ka pa. Nako, good luck na lang sa'yo, bro.
Ah, ganun ba? Paano kaya to? Ah, ganito na lang. Sa Sunday, free naman ata kayo, di ba? Ba't di na lang kayo dun sa amin mag-lunch? Para maipakita ko na din, alam mo yun, ma-express ko sa kanya pagmamahal.
Ah, eh, oo ba? Sige, sige. Sasabihin ko si Mami na doon kami magla-lunch sa inyo. Ayos ba?
Yun, nice one, nice one. <laughs> Thank you.
Oo.
Ano nak, ready ka na? Tara na.
Oh, wow! Ang ganda-ganda naman ng mami ko. Dalagang-dalaga. Kaya ang dami nagkakagusto sa'yo eh.
Kalma nak, ako lang to. Tsaka wag mo na nga akong binabola. Halika na nga.
Naku, mami, hindi kita binobola. Eh, tignan mo ang anak mo. Ang pogi-pogi. Nagmana sa'yo.
Sa bagay, may point ka.
<laughs> At tara na nga.
<laughs> Halika na nga.
<laughs> Po kayo.
Thanks, bro.
Ah, ganda mo naman.
<laughs> Salamat.
Ah, yun nga eh. Sabi ko nga rin kay mami, ang ganda-ganda niya today.
Naku, tigilan niyo nga akong dalawa. Teka, nasaan na pala si mama mo?
Ah, saglit lang at tawagin si Mama. Ah, Ma! Ma! Ay, nandiyan na ba si Mama?
Na. Hi, Jane!
Hi!
Ikaw?
Uh, siya yung ano ko na sinasabi ko.
Magkakilala kayo, Ma?
Siya yung dating ex ko na sinasabi ko sa'yo.
Grabe, small world, ha?
Teka, teka. Anong ex na naguguluhan ako? Siya yung iniyakan mo?
Yes, ma. Siya yung babaeng nakapag-break sa akin dahil bata pa ako.
Alam mo, Ray, ang laki ng binago mo sa anak ko nung naging kayo. Talagang naging responsible siya at sobrang nag-aral ng mabuti. Parang araw maipagmalaki natin siya. Kaso nung nag-break kayo, parang gumuho din yung mundo niya. Pero nag-aral pa rin naman siya. Para pagka natapos siya mag-college, pwede ka raw niyang balikan.
Natakot kasi ako eh. Um, at wala akong masabi kundi, sorry. Kasi, Paano pag nalaman mo na kami, tapos ikaw, nalaman mo baka hindi nyo tanggapin?
Ma, narinig mo naman na okay lang sa akin at saka kay Jane eh. Kaya huwag ka na mag-worry. Magbalikan na kayo. Ngayon, di ko lang alam kung papayagan ako ni Jane na ligawan ko siya.
Hi, this is Rachel Pulion from The Crazy Juans. Please subscribe our YouTube channel and follow and like our TikTok and Facebook account. With Crazy One, life never gets old.
Oh yeah!
Eee!
So wherever we go, the story's told. With the crazy ones, life never gets old. Let's go! Living this life, feeling it in our soul. With the crazy ones, yeah, let's roll.